Ang Visayas. Ang lugar kung saan marami ang nasimulan. Unang simbahan, unang paglapag ni Magellan, unang pag-ibig, unang yakap, unang pag-iwan, unang... Biro lang. Marami mang nasimulan dito, meron pa rin tayong mga lugar na maaaring hindi pa natin alam. Kaya halika, alamin natin ang limang lugar na di mo alam sa Visayas. Mararison Island, Antique. Ang Mararison Island, o kilala rin bilang Malalison Island, ay isang magandang destinasyon na matatagpuan sa Culasi, Antique. Ito ay isang maliit na fishing village na kamakailan lamang ay nabigyan ng popularidad sa mga turista. Ang isla ay nag-aalok ng magandang mga puting buhangin na beaches, kahangahangang tanawin ng mga rolling hills, at isang malawak na sandbar. Ang mga lokal na residente ay nag-a-adapt sa dumaraming turismo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga serbisyo sa paggabay at pagpapalit ng kanilang mga tahanan bilang homestays. Kalanggaman Island. Ang Kalanggaman Island ay isang sandbar na matatagpuan sa dagat sa pagitan ng Leyte at Cebu sa Kapuluang Visayas ng Pilipinas. Matatagpuan ito sampung kilometro kanlurang silangan mula sa bayan ng Palompon, Leyte. Ang pangalan nito ay nagmula sa salitang lokal na langgam na nangangahulugang ibon o manok. Sinasabi na ito ay tila isang leeg ng ibon kapag ang sandbar ay nabuo. Pinaniniwalaang dating tahanan ito ng mga ibon sa kanilang migrasyon. Ang isla ay mahalagang lugar sa pagpaparami ng lokal na ekosistema at isa ring sikat na atraksyon para sa mga turista. The Ruins, Talisay, Bacolod. Ang The Ruins ay tumutukoy sa isang malaking mansyon ng pamilya na matatagpuan sa Bacolod. Ang sikat na tourist spot na ito ay dating isang marangyang arkitektural na obra maestra at madalas tinatawag na Taj Mahal ng Pilipinas. Bagaman hindi ito isang libingan, itong napakalaking gusali ay itinayo bilang paalala na ang pag-ibig ay hindi kailanman namamatay. Pinagawa ni Don Mariano Ledesma Lacson ang orihinal na mansyon noong nineteen hundreds upang parangalan ang kanyang yumaong asawa na si Maria Braga Lacson na namatay habang nanganganak.
Hinagdangan Cave, Bohol. Ang Hinagdangan Cave ay isa sa mga pangunahing tourist spot sa Bohol. Ang salitang Cebuano na hinagdanan ay nangangahulugang may hagdang. Ito ay tumutukoy sa mga hagdan na kailangan mong gamitin upang bumaba sa kagilagilalas ng yungib na ito. Ang pasukan sa hinagdanan ay kasya lamang para sa isang tao at isang pagkakataon. Ang espasyo sa loob ng yungib ay hindi lalagpas sa isandaang metro ang haba. Kaya't limitado lamang sa singkwenta ang bilang ng mga tao sa loob ng yungib sa isang pagkakataon. May mga bahagi ng sahig na makinis at basa dahil sa natural na patak ng tubig mula sa yungib. Islas de Gigantes, Iloilo. Ang Islas de Gigantes sa Carles, Iloilo ay isang kahangahangang grupo ng mga isla na kilala sa kanilang malinaw na bughaw na tubig, puting buhangin ng mga beach, iba't ibang buhay dagat, at natatanging mga anyong bato. Ang pangalan ng sikat na tourist spot na ito ay nagmula sa mga lokal na alamat na natagpuan ang mga buto ng mga higanteng tao sa isa sa mga kuweba dito. Ang kadena ng mga isla ay binubuo ng Gigantes Sur at Gigantes Norte, kasama ang ilang mas maliit na islet. Iba't iba man ang lugar na ating napagdidiskusyonan, iisa pa rin ang ating pinagmulan. Tayo ay Pilipino at atin ang Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo naman kalimutan mag-follow sa ating F B page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Salamat mga kaalam!